So, balikan kita. Sabi niya, diniktahan mo siya na para magsabi ng gano'n sa affidavit. Tapos ngayon, dinay mo.
Your Honor, nasa saktong edad po siya para diktahan. Siyempre kung ako man po, hindi rin ako magsunod kasi nasa edad na ako, ba't magpadikta ako sa tao?
Ano bang grado mo, James?
Eh kung natatakot sa'yo eh.
Hindi naman po ako nananakot, Your Honor.
Oh.
Hindi po kami nananakot kasi po tindahan niyo sa amin.
Google Pay ka lang.
Hindi po ako ng Google Pay, Your Honor.
Eh ano ginagawa mo?
Wala po.
Talaga, ha? Sige, mamaya.
Opo.
Mamaya.
May hamon lang ako dito, Mr. Chair, sandali, mabilis lang.
Yeah.
Nandyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo, hindi? Mga lawyer?
Payag ba kayo? Ang tanong ni Senator Tulfo, payag ba kayong sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon. Kasi,
Kasi kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag 5 o'clock, magpapadala ko ng tao na rito.
For the information of Senator Tulfo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive. Papunta na po sila at ready na po sa poly.
Good. Okay.
We have directed the NBI to produce their polygraph machine before this committee.
Okay.
You better ask your client to answer, not you.
Yes, Your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat,
We are only asking you, not the others.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang tinatanong ko. Ikaw lang tinatanong.
Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo.
Kayong dalawa lang.
dapat po pare-parehas po kami.
Ay, hindi.
Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer!
Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong, kasi
Ano kinalaman nila? Ikaw lang tinatanong ni Senator Tulfo.
po nagsisinungaling sila, sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan.
Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin. Ikaw lang tinatanong ko. Tanungin mo lang ako, yes or no. Ikaw lang. Huwag mo na sila intindihin. Yes or no.
Hindi po, dapat magpare-parehas po kami.
Hindi. So, hindi. So, ayaw mo.
Opo.
Ikaw naman, Mr. Ruiz, yes or no lang.
Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Kung ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na po ang ano.
Pero alam nyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaring ang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa.
Let the records reflect that spouses Ruiz are being advised by their counsels right now.
Mr. Chairman.
Can you answer? May tanong ni Senator Tulfo, Mr. Ruiz.
Kung wala kayo tinatago, papayag kayo eh.
Your Honor, ganun din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa nila.
Hindi, mamaya na nga yun sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
Sorry.
So kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. Huwag ka na magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no.
Mrs. Ruiz.
Kung yes, yes. Wala nang paligoy-ligoy pa.
Again, the answer will be made upon advice of the counsel. Then Senator De La Rosa will be recognized.
Yes, yeah.
Pasagutin muna natin. Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer?
Pag pumayag po sila, papayag po kami.
Hindi nga eh, ma'am eh, ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina ata yung lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakanta ka natin ng Bayang Magiliw ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang.
Sige po.
Sige, good.
So upon advice of the counsel, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test.
At parating NBI.
Ngayon po, let the committee secretary initiate the polygraph test upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to conduct the polygraph examination of Mrs. France Ruiz. What about Mr. Pablo Ruiz?
Mr. Ruiz, kasi nag-oo si Mrs., mag-oo ka na yun siguro.
Hindi po.
Okay.
Okay.
Very good.
So directed.
Mr. Chair, just an inquiry, Mr.
Senator Estrada, and thereafter Senator De La Rosa.
Chair. Yeah, nasaan ang yung anak nito? Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa?
Nasa area lang po.
Oh, where is she? Papuntahin mo rito. Pinapatawag natin siya last hearing.
Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng CICL kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak bata pa. Nung sinabi ng Ate LB na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po is 15 years, 15 years old lang.
Papuntahin mo rin dito.
Pakilakas po, pakilakas po.
Pwede ka pong CICL, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate LB na sinasaktan siya, at that time po, yung aking anak is 15 years old po lamang.
There is a manifestation here coming from, manifestation request coming from Mrs. France Garcia Ruiz, the mother of the supposed to be child witness resource person here. The committee takes cognizance of your request. Under our rules, and we are also applying the rules of the Supreme Court, a child witness is defined as any person who at the time of giving testimony is below the age of 18 years old, and a child includes 1 over 18, but is found by the court, we're adopting the rules of the Supreme Court, as unable to fully take care of himself or herself or protect, etc., etc. Yung anak niyo po ba, ito yung tinutukoy na naninirahan sa Batangas City?
Yes po, Your Honor.
Opo. So ito po yung nanggaling sa Mindoro, si Manang Elvie, inilipat sa Batangas City na merong di umano ay cover up pa at hindi pa rin siya nabibigyan ng tamang paglaya kung hindi naipost sa media ni Miss Maria Fe Villar, kaya lang nalaman ng mga kamag-anak. At ito rin, yung siguro naging tugon ng state prosecutor ng Department of Justice kung bakit niya tinuturing na continuing yung naging krimen. Nagsimula sa Mindoro, papunta sa Batangas kasi nasa ilalim pa rin ng inyong pangangasiwa. Dahil anak niyo po yon, kayo po yung may hawak doon sa anak ninyo dahil ngayon gusto niyong protektahan yung anak ninyo. Yung anak niyo po noon nung nasa Batangas, sila rin po ay nagtatrabaho pa rin si Manang Elvie doon sa anak niyo. Kayo pa rin yung nagpapasweldo. Kayo pa rin yung employer, hindi yung anak niyo, di ba ho? Tama po.
Correction po, Your Honor. Si Ate Elvie po, hindi po namin pinagtrabaho sa Batangas.
Hindi po, pero nandun pa ho sa bahay niyo po, bahay po nung anak niyo yun.
Apartment po yun.
Ah, yes, apartment ng anak niyo na gusto niyong protektahan ngayon at gusto niyo magkaroon ng executive session dahil kayo yung magulang, ayaw niyo mapahamak yung anak niyo. The committee is taking cognizance of your request. And the committee is aware of the doctrine of the best interest of the child. Kaya nga sinasabi namin, at ito ay sinang-ayunan ng Department of Justice, yung pangangalaga nung paglipat doon sa anak nyo, kasi pagagalingin, eh nandun pa rin yung abuse, continuing yung abuse, mula Mindoro hanggang Batangas. Kung hindi siya natukoy nung social media, ay palagay ko nandun pa rin siya sa anak nyo. Hindi naman siya, kayo pa rin nagpapasweldo, yung anak nyo ay nasa ilalim pa rin ng inyong supervision, di ba ho? So, hindi nyo pwedeng paghiwalayin yon na yung nangyari sa Mindoro at nangyari sa Batangas ay magkaiba. Iisa po yun, dire-diretso po yun. So yung hiling nyo ngayon ay magkaroon ng executive session para sa inyong anak.
Yes po, Your Honor.
Are there objections on the part of the members?
Mr. Chair, is the daughter or son of the daughter of the Ruiz couple still a minor as we speak?
No.
Otso po, pero the committee, as I've said, is aware of several court decisions na baka maapektuhan itong bata at mangailangan ng tamang supervision. So the best interest of the child shall be the paramount consideration in all actions taken to be undertaken by this committee.
So, Mr. Chairman,
Kahit 18 na pataas.
I submit to the wisdom of the chairman, Your Honor.
So kung magkakaroon tayo ng executive session mamaya na nandito yung anak niyo, we will be asking the members of the media and all others not
Mr. Chair.
all other disinterested parties to stay out of the hall.
Mr. Chair, in the name of fairness, gusto ko rin mag-lie detector test ilan dito sa kanila.
Senator Tulfo?
And I'm choosing JM and then Patrick Simbaon. Kasi sinabi ni Dodong sa kanyang statement na yung dalawa ay kasama ata sa pananakit base dito sa salaysay na ito. So kayong dalawa, yes or no lang, willing kayo mag-submit sa isang polygraph test?
Opo.
Unahin natin si JM.
Sa ngalan ng patas.
JM, ang ibig sabihin nito, merong isang makina na gagamitin, hindi naman masakit yon, habang tinatanong kayo ng National Bureau of Investigation at malaman kung kayo ay nagsasabi ng totoo.
Yung patas.
Payag ba kayo?
Opo.
Payag si... Let the records reflect that even without the assistance of counsel, John Mark Taromia alias JM is willing to undergo a polygraph examination. What about, sino po yung isa, Senator Tulfo?
Patrick Simbaon.
Patrick Simbaon. Payag ka ba na
Payag po ako.
para malaman kung talaga nagsasabi ng totoo?
Thank you, Your Honor. That's all.
So the secretary is likewise directed to include in the polygraph examinations witnesses John Mark Taroma and John Patrick Simbaon. So directed. May I ask, Senator Tulfo, bago kayo umalis, yung hiling po na magkaroon tayo ng executive session para doon sa... Anong pangalan po nung anak nyo? Anong pangalan po nung anak nyo?
Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa abogado mo.
Anong pangalan po ng anak nyo?
Mr. Chair, pwede ka pong huwag kong banggitin yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata yun.
Okay, the committee recognizes that the child witness remains unidentified. So, wala pong problema yan. Pero nandito lang po siya. Mamaya po, siguro, bago matapos ang pagdinig na ito, hihilingin natin na lahat ay lumabas sa silid na ito para po dun sa executive session. So, without objections on the part of my colleagues, the request to have an executive session relative to the testimony of the child of Mr. and Mrs. Ruiz is hereby granted.
Mr. Chair.
Senator Estrada?
Madam France, ano ba pagkaintindi mo sa executive session?
Yun po yung mga karapatan ng bata po.
Mali. Konsulta mo sa abogado mo ano ibig sabihin ng executive session.
Yun po mag-uusap na walang media.
Ano pa? Walang media at walang tao. Kami-kami lang. Yung mga taong concerned. Ano ibig sabihin ng CICL?
Child in conflict with the law.
May kodigo ka.